Marami sa Pilipino ang nais magtagumpay sa buhay at para sa karamihan nga, isa sa mga daan patungo sa tagumpay ay ang pagtatayo ng sariling negosyo.
Ayan, tama kaya uh, dyan, Bien. Kung kaya't kaugnay niyan, para bigyan po tayo ng mahalagang kaalaman patungkol sa tamang pagsisimula ng negosyo, eh makakausap po natin ang Certified Financial Coach at sina Ruthie C. Wanson at Mark Wanson. Magandang umaga po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po.
Magandang umaga.
Magandang umaga po.
Una po sa lahat, pwede niyo po bang ah, ibahagi sa amin paano po kayo nagsimula sa inyong ah, sariling negosyo na accounting and insurance business?
Opo, bale nagsimula po kami dito sa accounting and insurance business noong kami po ay kinasal at nagkaroon na kami ng una naming anak. So, coming from uh, corporate life, di ba po alam naman natin na talagang hectic magtrabaho bilang isang empleyado. So, umaalis ako ng bahay, natutulog pa yung anak ko. Pag uwi ko ng bahay, tulog na din po siya.
Mm.
So, coming from a broken family, um, pinahalagahan ko yung oras ko para sa aking bagong pamilya.
Mm.
Ito yung bagong pamilya na unti-unti kong ginogrow.
Okay.
So, yun po, nag-resign po <laughs> ako since I am a certified public accountant by profession. Sabi ko, siguro okay na yung sampung taong experience in my corporate life to do it on my own and also to share my knowledge to different people whom also aspiring to become a business owner.
Ayan. So, kayo po yung nagsimula ng negosyong ito nung kayo po yung nagpakasal.
Mm.
Tama po?
Opo.
No. Ngayon, so ito po isang negosyo. Sino po ang boss sa inyo pong dalawa?
<laughs> Sino ba? <laughs>
Sino ba? Yan. So, um, dun sa negosyo po namin, actually, no, just to add, so nauna siya talagang umalis sa corporate life.
Mm.
Tapos sabi ko, parang, bakit ganun? <laughs> Parang ngayon hawak niya yung oras niya, nag-spend siya ng time sa anak namin.
Correct.
Mm-hmm.
Pero parang mas malaki kita niya, mas may freedom siya. So, sumunod ako afterwards.
Mm-hmm.
No?
Pero nung
So, yeah.
Mm.
nagsisimula po kami, siya talaga.
Yeah.
So, kaya po ako yung nagsimula dahil mas malaki po yung kita niya nung parehas kaming empleyado. So, sabi ko, mas maganda na simulan na natin to ngayon bago pa yung matanda ka na, di ba, bago mo sisimulan yung negosyo.
True.
So, while I'm building the business, kasama ko pa rin po siya sa, siya yung nagpo-provide ng finances.
Mm-hmm.
So, siyempre kami rin po ng dalawa yung talagang boss.
Team.
Pareho kami boss.
Team, teammate
Team.
Tulungan, ano?
po talaga.
Yeah.
Mm.
Teamwork makes the dream work.
Ayan.
Ganyan.
Ayan. True.
Nice.
Well, uh, dahil marami tayo mga kababayan ang gusto ring pumasok sa pagnenegosyo, bien, you know?
Yes, yes.
Pero uh, natatakot na baka yung kanilang hard-earned money eh masayang lang dahil hindi nila expertise yung pinapasok nilang negosyo.
Correct.
So sa pagsisimula po ng negosyo, related sa profession nyo before, itong ginawa niyong negosyo rin.
Opo.
Hmm.
Bale, ako po, since ako yung certified public accountant, ako po yung nagre-review ng mga financial statements, yung taxes.
Mm-hmm.
And si Mark naman po, since siya yung nasa business management, siya yung mas pumupunta sa municipality, D T I, and S E C or B I R.
Yeah.
Mm. So maganda pag kapag mag-asawa ka, Bien, i-consider mo rin yung ano, business partner mo in the future.
Yes.
Ayan.
Correct.
Pero pagdating naman po sa pagtatayo ng negosyo, ma'am sir, ano po yung mga pangunahing hakbang na dapat gawin ng isang baguhan na negosyante
Yes, true.
Yes.
bago po simulan yung kanilang negosyo?
Yan, siguro unang-una, very important na alamin mo kung ano yung negosyo mo, no? And at the same time, paano mo siya ise-set up, no?
Yeah.
Sole ba siya? Ah, partnership, corporation? Kasi dun mo malalaman kung ano yung mga ahensyang kailangan mong puntahan. Kasi very important pag nag-uumpisa ka, um, ginagawa mo na siya ng tama. So yung mga government agencies na dapat natin puntahan, yung, kung sole yan, ah, D T I, kung corporation yung itatayo mo, of course, yung S E C. Now, of course, nandyan yung B I R and yung municipal kasi yung mga permits na kailangan natin kuhanin para maumpisahan natin ng maayos yung negosyo.
Yes, and karamihan po sa mga kliyente namin are freelancers or ito po yung kaalaman natin as professional.
Yeah.
Mm-hmm.
So sila po yung mga artista, director, lawyer, doktor, and other contractuals na hindi talaga sila empleyado sa isang kumpanya.
Yeah.
So minsan, nalulungkot sila kasi hindi sila empleyado. Pero pag nakakausap ko na sila, medyo naa-uplift sila kasi sabi ko, mas okay nga na ano ka, registered ka on your own kasi you can do your business sa mas marami pang kliyente, hindi lang sa kumpanya na yan.
Yeah.
So, as a professional naman po, kailangan lang nilang kumuha ng kanilang professional tax receipt or occupational tax receipt, and then also they will register in B I R. So, wala na silang D T I kasi nga, yung sarili nila, yung kanilang negosyo. So, sa official receipt po nila, pangalan nila yung nakasulat.
Yeah, pwede sa'yo yan, Bien.
Yeah. So ano-ano naman po yung mga importanteng dokumento at mga kinakailangan na proseso na dapat isaalang-alang ng isang negosyante bago niya simulan yung kanilang operasyon?
Yes. So, yun nga po, nasimulan na natin, no, sa professional and mga freelancers, kailangan po nilang kumuha ng P T R para sa mga may P R C I D. Ito yung mga doktor, lawyer, kagaya ko pong certified public accountant, and other professionals in under the P R C. So, so yung mga wala naman pong P R C I D, Pwede silang kumuha ng occupational tax receipt in municipal. So after po nun, kailangan din nilang mag-submit ng kanilang government I D. Government I D, billing statement with the address and their name kung saan sila nakatira, at isasubmit po nila to sa B I R. So bakit kailangan nandun yung address? Para malaman nung B I R kung saan ba talaga silang R D O under.
Mm-hmm.
So kada po kasi barangay or municipality, may kanya-kanyang regional district office. So hahanapin nyo lang po dun sa website ng B I R kung saan po kayo under na R D O. Usually, kung saan po kayo malapit nakatira, nandun lang din po yung R D O ninyo. So, madalas natatakot yung iba na pumunta ng B I R, pero hindi naman po nakakatakot. Talagang kailangan lang alamin yung mga dapat na dalhin. And also, yung application form. So, hindi naman nila kailangan i-memorize, nineteen oh one yung tawag po dun sa application form, dahil tuturuan din po sila ng mga taga-B I R.
Mhm.
So, mababait naman po sila.
Well, iba rin ano kapag may, may financial coach din talaga, nalalaman mo yung proseso.
Yeah.
Mm-hmm. Lalo na yung mga kababayan natin, mga overseas Filipino workers na for, for the longest time nagtrabaho bilang empleyado sa
Filipino workers.
Correct.
abroad na walang idea kung paano ba magsimula, paano yung proseso ng pagsisimula ng
Yes.
Yeah.
negosyo dito sa ating bansa. Pero ma-, ah, Sir Mark, ano po ba yung pinakamahalagang aspeto na dapat i-, i-consider ng bago pa lamang na magnenegosyo pagdating sa pagpili ng tamang uri ng negosyo na papasukin?
Yan. Siguro, um, ako I'm a sports lover, no? So I draw my, my inspiration from yung mga athletes, mga coaches. And isa sa mga natutunan ko is, um, pagpapasok ka daw sa isang bagay, mapanegosyo yan or buhay, kailangan ready ka rin na i-accept yung possibility na matatalo ka. Kasi that's the time na magiging ready ka rin to be successful in your business. That's number one. Siguro number two also, kailangan alam mo yung saan ka magaling, yung skills mo, yung ano yung passion mo, and ito rin yung pwede mong pagkakitaan. No? So, tinatawag namin to Ikigai. Ito yung guide mo towards ano ba yung pwede mong pasukin. Kasi madaling magsabi na gusto kong pumasok sa negosyo. Sabi mo nga, ah, maraming overseas, ah, worker na uuwi, hard-earned money, isusugal, pero hindi clear sa kanila kung ano yung negosyo.
Mm-hmm.
Basta negosyo lang.
Yung iba nga na-scam pa eh.
Correct.
Mm, mga too good to be true na mga offer ng mga negosyo.
Yes, totoo yan, no? Yes.
So nasasayang yung kanilang pinaghirapan pera.
Yes.
Eh yung mga kababayan po natin sa abroad, gusto nang umuwi for good sa Pilipinas, meron ng
True.
Opo.
ipon eh.
Yes.
Ang problema, kailangan nila ng gabay o coach na
Yes.
Yes.
kagaya po ninyo.
Yes.
Opo, at saka hindi lang po yung mga O F W natin, but also yung mga kapwa Pilipino natin na nandito din sa Pilipinas.
Mhm.
Kasi majority nasa basic minimumer lang na wage income. May, may one time nga po, nakausap ko, nail technician, wala pa daw sa minimum. So sabi ko, ate, magnegosyo ka na, mag-home service ka, tuturuan kita, ganyan. So also, in addition to what Coach Mark said, kailangan din po alam natin kung nasan, saan tayo magsisimula.
Yeah.
So as a C P A, I always um, help them to analyze their finances. For example, o kagaya ng mga online seller po ngayon, sir, kasi ito yung pinaka, um, rampant <laughs> kasi April fifteen ang kanilang submission ng kanilang registration sa B I
Hmm.
Deadline.
R. So tinuturuan ko sila ano ba yung eight percent income tax, ano yung percentage tax and V A T, and also ano ba yung graduated income tax. So kailangan nilang maintindihan yon para alam din nila kung ano yung tax type na pipilian nila upon registration. Sa mga nagsisimula po, I always recommend the eight percent. Why? Because it is the flat rate. Sobrang baba na po ng tax na yon. So, yung gross income niya, i-multiply lang yung eight percent, yun na yung tax niya. And also, meron siyang two hundred fifty thousand na exempted income every year. So, kung wala pa siyang two hundred fifty thousand in a year, wala siyang tax na babayaran. So, hindi niya kailangan mangambala na, naku, baka malaki na yung tax na babayaran ko, na wala nang kikitain.
Hmm. Halos wala nang kikitain, gano'n. Nagdadalawang isip yung mga mag-start ng negosyo.
Opo, meron, marami po kayong makikita sa Facebook ngayon, magsasara na lang daw sila. So, yun po.
Ayan.
Alright, maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng kaalaman at tungkol sa pagsisimula ng negosyo at syempre sa tamang pagpaparehistro nito at pagbabayad ng buwis. Ma'am Ruthie C. Wanson at uh, Sir Mark Wanson. Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Maraming salamat din po.
Maraming salamat.